Kape muna tayo, guys. Tapos na yun kasi yung trabaho namin eh. Kaya ito, papahinga lang. Meron na. Ay, kape-kape muna. Maulan.
Sarap. Ba't dito? Mahigop mo yung mainit.
Oh, kaya paano kay binibigla mo paglunok mo sa kape eh. Ako, napapaso ako pag nabibigla. Ay.
Sarap mo.
Hindi, kasama ko yon sa trabaho. Maulan. May bagyo kasi eh. Ilang minuto na lang mag-alas 5 na or alas 5 na pala. Labasan na sa trabaho. Wala kaming overtime ngayon eh. Oo, ano yan eh. Levi's yan eh. Levi's.
Kaya na kaya ako magkakaroon nito.
Yun nga.
Ano to? Recto.
<laughs> Pambira ka.
Bira, ilan lang lumabas na sa Pilipinas.
Oo, yun, yung binubuknol sa harapan. Kaya ganyan kami talaga ka pag hapon na, pag palabas na kami.
Para saan yung nilalo ni Boss Lalo?
Alin?
Yung white cement.
Baka dadalhin niya sa kanila.
Hindi na nila white cement.
Pareng Jerry. Papagawa niya yung truck niya sa Lunes. Pareng Jerry. Yung nag-i-stack up na preno.
Ano ba o
Preno. Yung hindi nagawa kahapon.
sino?
Oh, yung naka-steering ilaw.
Ayun pala yun. Alam ko ano? Alam ko yung relay. Pinanap mo.
Ha?
Pinanap mo pre.
Wala, di mo talaga mahanap.
Ano oras ka natapos?
Ha? Ano yun? Hinanap pa namin kasi madilim na. Sa sobrang lakas ng ulan. Be, labas.
Ako nga, hinahanap ko yung sarili ko.
Alisin mo kaya yung double cab, be. Pasok na lang yung truck di pareng Jerry dyan, oh.
Wow!
Oy, sabihin mo na lang sa kanya, paulo mo na lang, pasok na lang sa Lunes.
Ito na lang ako. Wala namang sintela ko eh. Dapat sila yan eh. Yung blower lang sa ano, sa loob. Yung electric kanila.
Yun lang.
Oo.
Wala pa sinisipon. May isang unit na dumating. Baka sa Lunes ko na lang ito gagawin kasi electrical to. Wala na nga ngayon na schedule.
Malalaki sa guard oh.
Kaya sa Monday ko na natitirahin yan or bukas.
Pasok ka bukas.
Di ko nga naka-leave pala si Janelle bukas eh. Sabado eh.
Wala na, pasok na.
May unit po kami na gagawin. Kung walang magkano biyahe bukas, siguro maghapon ko to titirahin dahil ang ano problema nito, nag-i-stack up yung preno niya satellite.
Sana. Pwede.
Ha?
Sana ako papasok. Oo, kailangan ko ng ano. Ya, ano
Oh.
Eh, may unit kami ngayon na siguro bukas, kung matatapos namin bukas, titingnan ko yung mga grounded ng electrical nito sa Isuzu Giga. Eh, may problema kasi ito eh. Naka-permission hindi ng ilaw sa satellite. Kaya oh! Ano daw? Mayroon ng Yes! Woo! Sige guys, bawas na lang uli.